Safe ba na magkatabi ang ref at stove sa kitchen? Maganda tong tanong ni ma'am para na rin sa awareness at sa safety nating lahat. Ang sagot ko po dyan ay hindi. At hindi recommended na magtabi ang refrigerator at lutuan. Why? Number one, mainit ang stove na apektuhan ang ref. Madaling uminit ang surroundings niya kaya doon napipilitang mag-overwork ang compressor. Ang nagiging resulta nito, nag-overheating o mas madaling masira. Pangalawa, fire hazard. Kapag may tumalsik na mantika o apoy, pwedeng tamaan ang ref, lalo na ang wirings neto. Isa ito sa mga pwedeng pagmulan ng sunog. Pangatlo, mas malakas ang kuryente kasi hirap magpalamig ang ref kapag mainit ang surroundings. Kaya ang pinaka the best na solusyon dyan, ang ginawa namin ay nag-allot kami ng twelve to eighteen inches na space sa pagitan ng ref at stove. Kung masikip ang space, maglagay ng heat-resistant panel sa gitna at siguraduhin may maayos na airflow sa likod ng ref. Ganito ang ginagawa ko, hindi ko ginagamit tong nasa left side na stove. Ang ginagawa ko na lang, pinapatungan ko na lang siya ng mga kaldero. Yung nasa right side lang talaga na stove, yung madalas kong ginagamit kapag magluluto ako. So far, more than two years na ganito ang setup ng kusina namin at wala namang naging problema. At wag na wag nyo na lang pong gagayahin yung gantong setup. And that's it for today. Sana may natutunan kayo. Follow for more!